Gustong gumaya po na gumawa ng mga gusto pong gumaya sa paggawa ng mga kalan de mantika, mag-ingat po kayo kasi po ako po, narapnos po ang mukha ko, pati buhok ko, nasunog. Ingat-ingat lang po kayo sa pag, ano po, paggamit po ng denatured. Napakarami ko, ang dami ko sinailagay na denatured ay sumiklab sa mukha ko. Muntik pang masunog ang bahay namin. Kaya po sa mga gusto pong gumawa ng mga kalan de mantika, may po, wag na pong, wag na lang po kayong gumamit ng mga denatured alcohol. Napakadelikado po. Pero po mga nakita po ng asawa ko, nasusunog yung buhok ko kanina. Nagpanik na rin po ako kasi yung ano, bote ng denatured alcohol po natapon pa eh. Yung upuan po na ginagamit ko nasunog. Sige po, salamat po sa Diyos. Ingat po lahat.